I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, dumating na yung order ko mga ka-DIY. Gusto ko lang i-flex sa inyo. Tignan ko rin kung okay ba to. At nakita ko lang kasi to doon sa FB, no, sa mga TikTok na mini rice cooker. Ngayon, naengganyo akong bumili nito kasi ito ay 12 volts lang mga ka-DIY. Eh, syempre, technician tayo ng e-bike. Marami kasi tayong battery. Yan. Yan, marami tayong 12 volts na battery dyan. Kaya <laughs> naengganyo akong bumili nito. Tsaka sabi ko, okay na rin to. Yung mga pangmadalian lang na pagluluto. Tignan natin kung okay ba to mga ka-DIY. Isang mabilisang review lang to, no, para makita natin. At ako nagbabalik din kayong bumili nito. Marami nito sa Shopee, Lazada, no. Ang bili ko lang dito is 629. So mura lang yung pagkakabili ko dito. Okay, eto na, buksan na natin. Ganito lang naman siya kabilis. And then, eto na agad yung kanyang rice cooker na 12 volts. And then sa loob, meron tayo. So ganito lang yung kanyang itsura, maliit lang. Meron siya mga pindutan dito. Yan, tapos dito yung saksakan niya. Okay, and then ang pagbukas, dito lang sa gilid. Yun, meron pala siyang hawakan dito. Yan. May butas, may singawan. And yung parang ano niya, maliit na steamer kumbaga. Tapos meron din, ito na, yung kanyang cup at yung kanyang, ito na yung power cord niya kumbaga. So ganito lang siya kaliit mga ka-DIY. Ayan, tignan nyo mabuti. Kung pang solo lang, pwede na yan, no. Isang mabilisan lang kapag ka nasa biyahe ka. Tapos ito ay pwede mo ilagay sa sasakyan. Ngayon, siyempre, dahil wala akong sasakyan, ang problema ko dito ngayon ay itong kanyang saksakan. No, ito, pa-plug in lang yan dito eh. Yan. Lagyan natin. Yan. Tapos, ito sa 12 volts na. Ngayon, ang gagawin ko dito, papalitan ko to ng wiring, no? Kasi wala naman ako sa ano ng sasakyan. Kailangan makuha ko yung wire nito. Buksan ko lang na isang mabilis.
Kailangan tanggalin ko ito mga ka-DIY. Tsaka ko na lang siya ibabalik kapag meron na akong ano ng sasakyan, no? At ito lang naman yung kailangan ko dito. Yan. Ka-DIY, ito ilalagay kong wire. Dudugtungan
Natin yan dito, okay? Okay mga ka-DIY, nadugtungan na natin yung kanyang dulo, no? So meron na tayo ditong positive. Yan, lagay ko na to agad yung positive dito. Basic lang naman to, positive, negative lang naman to mga ka-DIY.
Okay, so ayan, positive negative lang. And then maglalagay na tayo ngayon ng bigas muna rito mga ka-DIY. Huhugasan ko na rin na isang mabilis lang. Medyo mga ka-DIY, naghugas na tayo. Nilagyan na natin siya ngayon ng tubig. And then, <laughs> ayun, tatry na natin siya ngayon. Sasaksak ko na. Lalagay ko na muna yung kanyang pinakatakip.
Yan, total may singawan naman yung mga ka-DIY. Then saksak ko na dito sa gilid.
Yun, nakasaksak na siya mga ka-DIY. Ayun, meron na siyang ilaw para sa warm. And then, try na natin lutuin. Yun. Pag pinindot mo, red, yan na yung cook. Okay, mag-aantay lang tayo. Tignan natin kung mag-okay siya mga ka-DIY.
Hours later.
Okay yun mga ka-DIY, at nag-warm na siya. Ibig sabihin luto na ito mga ka-DIY. Sa loob lang ng 25 minutes o kaya mga 30 minutes, ayan, makakaluto ka na ng kanin sa pamamagitan lang ng 12 volts na battery. And then meron tayong mini rice cooker. So okay na to mga ka-DIY kasi nag-warm na siya. Yun. So ayan, maganda yung luto niya mga ka-DIY. Talagang rice cooker na rice cooker talaga yung datingan talaga. So ayan, kung nagbabalak kayo bumili nito, at pwede nyo dalhin sa mga sasakyan nyo, and then pag nag-travel kayo, at mahalaga lang meron kang 12 volts battery. So madadala mo to mga ka-DIY. So yun, hanggang doon na lang. At legit naman talaga siya, nakakaluto siya. At yun, plinex ko lang sa inyo kasi marami tayo kasing battery dito. Kaya naengganyo rin akong bumili nito pang mabilisan lang. So okay, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.